Mahal kong Pilipinas, sana nakikinig ka. Gusto ko lang magkwento sa'yo. At ganoon na rin ang mangumusta. Kahit hindi ka nakakapagsalita, alam ko, sobrang nahihirapan ka na. Maganda ka naman eh. Inabuso ka lang talaga ng mga taong akala mong aalagaan ka. Mga taong nanumpa ng katapatan sa'yo. Na pagsisilbihan ka. Mga taong pinagkatiwalaan namin na sa'yo'y magsasalba sa mga panahon na haharap ka sa unos bilang isang bansa na matatag at palaban. Ngunit naging kabaliktaran. Isang bansa na ninanakawan ng sarili mong mamamayan. Isang bansa na dapat ay pinoprotektahan. Ngunit isang bansa na napapaligiran ng mga taong mapanlamang. Kailan nga ba tayo magigising? Kailan nga ba kayo matatauhan? Kailan mo nga ba isasapuso na inihalal ka ng taong bayan upang maglingkod, hindi para magpayaman?